Ito yung napili natin. Ano, Skechers, oh. Hanap lang namin kapares. Kapal pa, oh. Ganda rin ang design niya ito.
Oo, kuya.
five hundred siya ito.
Yan lang dito. Dapat andyan lang yan.
Oo nga po eh. Sige po, tulungan ko po kayo.
Sige, sige.
Ito yung... Ay, ay, nahulog pa. Wala na maghintay yung customer ko. Ito.
Skechers, Skechers.
Pares niyang ganda, oh.
Ano tayo?
Ito, ito, ipagparisin natin to. Yan. Gaganda. Tingnan niyo naman, no? Ito, ganda rin.
<laughs> Ito kasama y- Ay, ito Skechers din ito eh.
Sketch, Skechers din, oh. Ganda.
Ito Skechers din to.
Yan, pag natin, pagsama-samahin natin. Tonto. Naku.
Saan na nilagay yun? Dapat andyan lang yun.
Ito naman ay.
Kasi, oo, dapat andyan lang yun.
Ito, ganda na ito. Tingnan niyo naman, oh.
Ha, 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 ha.
Orange. Mas mabilis makita ito, yung orange to eh.
Oo, dapat. Kasi nag, ah, ano kami, nagla-live kami, nandito lang yan.
Gaganda. <laughs> Skechers. Pag nakita mo, ti, pagbuhuli na natin para hindi maghiwalay. <laughs>
Hindi. Kasi pag nag-live kami.
Pag, nag pag naghiwalay. Ito. Ganda rin na ito. Pero itong gusto ko eh. Ito, yung kapares na ito.
Ah, yun.
Yun. Alin to yan? Itong orange o yung ano?
Yung orange. At saka yan, yung
Ay, nakita na. Ah, magkasama sila. Kaya pala.
kasatamaan dito.
Eto na, nakita na namin yung kapares. Magkasama pala yung dalawa.
<laughs>
Siguro.
Pinagpatong niya pala.
Tingnan natin. Ay. Eto.
Ito ko yun, lagay mo dito. Para ano.
Lambot eh. Medyo maluwag lang siya ng konti.
Pero okay naman.
Pero mala oh, maano siya. Ito naman saktong-sakto.
Oh, ito meron pa namang Skechers na iba.
Ito, sakto-sakto siya.
Diba?
Oh, ito makapal din ah.
At least makikita ka niyan.
Ito pa oh.
Reflectorize.
five hundred lang yan.
Reflectorize.
Po-promote ko na to, te.
Sige.
<laughs> Dito yung sa, ano nga pong ano ito?
Ah, uh, Marcelo po.
Marcelo, hindi, hindi yung ito.
Phase nine po, Orchard.
Phase, phase nine. Grabe. Mamumumisyon na tayo dito. <laughs>
<laughs>
Ito sakto lang. Skechers, ganda. Pwede ko na rin pang-deliver to.
Lahat, kuya.
Pang ano.
Pwede.
Pakita natin sa madlang tao. Eto, oh. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda. Class A talaga to, te, ano? Original.
Original, kuya. Wala kaming class A.
Original daw talaga sabi ni ate.
Hindi kami nagka-class A. As in, original siya na ukay.
Original na second hand lang.
Oo.
Second hand tuloy. Okay.
Ukay-ukay ba? Tapos yung may mga, ano namin, yung may mga parang minimal issue nandoon sa two hundred fifty.
Mm.
Para yung mga riders na, alam mo yun, walang budget, pwede doon. Makarabas lang naman.
Pangharabas lang. Ito kasama siya sa jogging, ano, te, no?
Oo, pwede yan. Pwede siya.
Ito, kunin ko na tong isa na to.
Sige. Tapos mamili ka na lang ng iba.
Tapos sana pa ako ng para may pamalit-malit pa.
True.
Pag walang pamalit kasi ano eh, pwersado.
Hindi, at saka at least kahit pa paano pwede mo rin pang alis. Komportable ka rin.
Ito nga, maganda rin nga ito eh.
Oo, Adidas. Andito yan.
Ah, Adidas po to?
Oo, Adidas.
Tingnan naman natin ito isang Adidas na to.
Okay.
Ako, natagalan na ako. Pamili. I-pick up pa naman tayo. Pero to, te, ano ko na to, te.
Sige, sige mo na.
Secure ko na to.
Opo.
Lambot siya sa paa eh. Ako na malalambot sa paa.
Yung mga dito, yung mga oldies yan. Sa akin kumukuha ng running.
Te, ihiwalay na po ito.
Kasi mura. Eh.
Yan, nakaisa na tayo.
<laughs>
<laughs> Try natin itong Adidas ni ate isa. Tagal ko nang gustong bumili kasi. Eh, naghahanap din ako ng mano.
Ah.
Kaso na, pagdaan ko dito, parang na, sabi ko parang, ay, ito, sige, ito sa akin. Dito, isang Skechers pa rin.
Ito yung isa pang Skechers.
Ay, maluwag masyado sa akin. Orange saka ito.
Sobrang luwag ba? Hindi naman.
Yung gandito po.
Ay, maluwag masyado yan.
Maluwag siya. Maluwag na masyado ito. Yung isa sakto lang eh.
Ito, mas... Yep. Tignan mo to.
Ay, maliit yun sa akin.
Oh, ito.
Siguro yun na lang panjogging ko.
Ang lalaki po ba ito?
Oo. Kasi yung size niya is forty and above, panlalaki yun. Yan, ito, kung gusto mo, Decathlon.
Ay, medyo sikip.
Ayun. Ito yan, Decathlon yan.
Skechers din po.
Hindi, Decathlon.
Ito medyo magandang kulay niya ito.
At least kitang-kita ka. <laughs> Hindi na kailangan ng reflectorize.
Sige.
Masikip din.
Ano yung galawan? Ito naman kasi siya.
May pumili ka lang dyan.
Maluwag na ang konti.
Ito, may tayo.
May nakita akong may Nike.
Ito, ano bang size na ito?
May Nike din siya dati.
Nine yata ito eh. Size, oh, ten pa nga. Size ten.
Ah, masakit. Masakit, masakit.
Size ten.
Ito po. Nike din to. Ay.
Oo. Um, Adi. Adi yata yan.
Gusto ko yung may spike yung kumakapit. Okay siguro.
Oh, hindi naman uudok kung ano mo dyan. O kaya mag-ano ka ah. Yun, at saka yung ano. Ano bang tawag dito? Easy.
Ano to, te? Ah, hindi siya. Ah, nakaano lang siya.
Hindi, oo.
Design lang siya.
Kumbaga, ipapasok mo na lang.
Oo. Hinahanap ko yung ano, yung dulo.
<laughs> Wala, wala.
Design pala siya.
Oo. Yan, i-ano mo na lang para tingnan mo kung maalis-alis ba.
Hindi naman siya umalis. Ano lang siya, maluwag lang. Siguro pag kinapala na yung medyas.
Oo, pwede siguro.
Pero yung isa saktong-sakto eh. Asa na yun, te?
Ito.
Magaan din siya sa paa. Mas pwede na yun, balikan. Ito, oh, baka may naghahanap pa, oh. Naiwan ko tong unang napili ko. Yan, napili natin to. Ay, ito napili natin to kay ate, oh. <laughs> Skechers. Tapos eto. Asan ito yung isa?
Yan.
Ito sakto lang sa akin talaga. Pag-jogging ko lang ito. Okay, bayaran na dahil may pick up pa tayo.
Ay, may pick up ka ba? <laughs>
May pick up pa po ako eh. Naano lang ako eh.
Ah, sige.
Ah, init. Okay.
Yeah. Wala kang hundreds?
Ah, uh, ano ba?
Hundreds, wala.
Hundreds po na.
Taga one hundred.
Ay, wala po.
five hundred. Sige, okay lang.
Ang Pang ano ko. Wala, pang barya sana, wala din.
Sige, sige, sige.
Sige, te, ha.
Salamat.
Sige, salamat.
Thank you po.
Nakapag-desisyon na tayo.
<laughs>
Ilang minuto rin ako namili.
Okay lang po. Thank you, kuya.
Sige, te. Lambot sa paa. Lambot. Grabe. Sarap sa paa. Hmm. Lambot niya. Ito, dito, pakita ko sa inyo. Talagang, ano, lambot to. Dito lang yun sa may Marcelo. Tingnan nyo naman. Tagalan tayo mamili. Yung motor ko nandun. Oh. Lambot. Sarap.